Isa na naman O G kainan ang ating pinuntahan mga kabayaw. At kahit tagong kainan to'y sila'y pinupuntahan ng mga parokyano. At kahit pa hindi pa panahon at di pa uso yung mga vlogger, sila'y dinudumog na. Eh kasi naman sa mga nagsasarapan nilang pagkain katulad ng silog, lechong kawali at yung pinipilahan dito, yung asado, halo-halo. Ang Tapsilogan ni Intsik ay matatagpuan sa nine five six Tomas Mapua Street, Corner Lope de Vega, Santa Cruz, Manila. So tara't mga kabayaw, titikman ko at sasabihin ko sa inyo kung ano yung lasa ng pagkain dito.
Next silog, kain. Tapos isa.
Sa soup po pwedeng bumalik. At ito na nga, nandito na nga tayo sa may Tapsilogan ni Intsik. Ah, tara tikman natin. Ito yung mabilis sa kanila, yung tawagin nila ay halo. Bali, ang laman nito ay tito, dila, tsaka yung beef. Tapos particular yung sabaw. Ito yung sabaw niya. Bali, nakahiwalay. So, tikman natin. Unahin natin yung sabaw. Para siya nahawig sa papaitan, medyo maasim-asim na medyo maalat na na medyo salty pero may asim. Para siya nahawig sa papaitan pero hindi siya mapait, parang ganun siya. Tikman natin yung mga laman. Bali one hundred sixty kasama na po, may kasama na pong rice yan. Ito yung rice. Tikman natin. Tapos gumawa na rin tayo ng sausawan. Ito rin yung kapartner niyan, toyo, toyo, toyo mansi na may chili oil. Lagyan natin ng sabaw. Cheers. Pwede. Para sa akin ah, hindi na para isawsaw. Doon pa lang sa laman saka sa sabaw, nandun na yung alat. Pag hinalo mo sa kanin, very good na siya. Pero masarap. Subukan nyo, try nyo ito mga kabayo, hindi kayo magsisisi. Isa sa delicacy nila to, yung halo. Ito ang subukan nyo.
Okay, di ba kumakain ng kanin?
Wow, ah. Soft drinks to. Pero kain ayaw. Aba, very good ah. Dito na lang tayo sa Dito na lang tayo.
Eh.